Maligayang pagdating sa Kuwento sa Dilim, isang mundo kung saan bawat sulok ay may kwento ng lihim, takot at misteryo. Halina't samahan kami sa paglalakbay sa mundong nakakubli sa dilim, ang San Juanico Bridge, ang tulay na binalot ng dugo at sumpa. May isang tulay sa ating bansa na hindi lang basta matibay o mahaba. Isa itong simbolo ng pag-unlad, isang kalyeng nagdurugtong sa dalawang probinsya at isang estrukturang madalas ipagmalaki sa mga turista. Ngunit sa ilalim ng sementong bumabalot sa kanyang pundasyon, may nakatagong kwento ng dugo at kaluluwa. Ito ang San Juanico Bridge, at ang mga alamat na bumabalot dito ay magpapatindig ng iyong balahibo. Simula ng alamat, ang San Juanico Bridge, kilala rin bilang Bridge of Love, ay nag-uugnay sa Samar at Leyte. May habang mahigit dalawang kilometro at taas na halos dalawang daang metro. Ito ang pinakamahabang tulay sa buong Pilipinas. Tinapos ito noong panahon ni Ferdinand Marcos at pinangunahan ng unang ginang na si Imelda Marcos. Kung titingnan mo ngayon, normal lamang ang itsura nito. Tahimik, dinaraanan ng mga sasakyan at motorsiklo, walang kakaiba. Pero para sa mga lokal, ang tulay na ito ay hindi kailanman naging ordinaryo. Dahil naniniwala sila na ang pundasyon nito ay pinatatag ng dugo ng mga bata, ang sinasabing ritual. Noong panahon ng konstruksyon, kumalat ang chismis tungkol sa blood spilling, isang sinaunang ritual na nag-aalay ng dugo upang patibayin ang isang estruktura. Ayon sa alamat, bago pa man simulan ang paggawa ng tulay, isang pari raw ang nagbabala. Hindi matatapos ang tulay hanggat walang dugong ihahandog sa ilog. Mula noon, nagsimulang maglaho ang mga batang palaboy sa Samar at Leyte. Walang pamilya, walang maghahanap. Sila raw ang naging biktima. Sinasabi ng ilan na ang kanilang dugo ay inihalo sa semento at ang mga katawan ay itinapon sa ilalim ng ilog. Kapansin-pansin, habang nagpapatuloy ang konstruksyon, mas dumami ang mga batang nawawala. Ngunit nang matapos ang proyekto makalipas ang apat na taon, bigla ring nabawasan ang mga kaso ng pagkawala. Ang sumpa ng diwata. Subalit hindi natapos ang lahat doon. Ayon sa mga kwento, isang diwata o sirena ng ilog ang nakasaksi sa ritual.
Labis siyang nalungkot sa kawalan ng hustisya para sa mga inosente. Kaya't isinumpa raw niya si Imelda Marcos. Sabi ng matatanda, doon nagsimulang mabanggit na si Imelda ay may kakaibang amoy na pilit tinatakpan ng mamahaling pabango at laging nagsusuot ng mahahabang kasuotan upang ikubli ang kanyang balat. Totoo man o hindi, ang sumpa ng diwata ay naging bahagi ng alamat ng San Juanico Bridge, mga multo ng tulay. Hanggang ngayon, hindi matahimik ang mga kaluluwang iyon. May mga tsuper ng jeep at truck na nagkwento ng kanilang karanasan. Sa hating gabi, may batang biglang lilitaw sa gilid ng tulay, marungis, nakayapak at tila nagtatanong ng tulong. Ngunit, kapag lalapitan, bigla itong naglalaho na parang usok. May mga motorista namang nagsasabing nakaririnig sila ng iyak ng mga bata mula sa ilalim ng ilog. Kapag bumababa ang hangin sa gabi, tila ba dinadala nito ang tinig ng mga kaluluwa. Mahina sa una, ngunit habang tumatagal, lalakas at magiging parang sigaw na nakabibingi. Minsan, may mga kamay pa raw nalilitaw mula sa tubig, kumakaway, humihingi ng saklolo. Pero kapag muling tumingin, wala nang bakas. Karanasan ng isang matanda, isang residente malapit sa tulay, ang nagkwento. Madalas daw niyang marinig ang mga batang naglalaro sa tabing ilog, mga halakhak, mga sigaw ng kasiyahan. Ngunit sa tuwing siya'y lalapit upang tingnan, bigla na lamang naglalaho ang lahat. Ang natitira na lang ay katahimikang nakabibingi na parang may nakamasid sa kanya mula sa dilim, karaniwan sa mga sundalo. Hindi lamang mga residente ang may kwento. Maging mga sundalong nakaduty sa lugar ay may karanasan din. May isang gabi, nakakita raw sila ng batang tumatakbo sa kabilang dulo ng tulay. Sinundan nila gamit ang flashlight. Ngunit, laking hilakbot nila nang biglang tumalon ang bata mula sa gilid. Agad silang lumapit, ngunit sa kanilang pagtingin sa ilalim ng ilog, walang katawan, walang alon, walang bakas ng tao. Mga sasakyang nawawalan ng lakas. May mga sasakyang bigla na lang nasisiraan ng makina sa gitna ng tulay. Ang mga driver habang kinukumpuni, nakaririnig ng bulong o iyak. Ang iba'y nagsasabing may malamig na hangin na dumadampi kahit walang ibang dumaraan. At sa kanilang salamin, may aninong dumadaan sa likod ng sasakyan. May mga nagbibisikleta rin na nakararamdam na para bang may sumusunod sa kanila. Sa bawat pagpedal, may tunog ng mga yapak na sumusunod sa ritmo. Ngunit kapag sila'y lumingon, wala namang tao.
Kwento ng isang magkasintahan. May isang kwento tungkol sa dalawang magkasintahan na dumaan sa tulay isang gabi. Nasa gitna sila ng biyahe nang makarinig sila ng iyak ng sanggol. Napatigil sila at naghanap ng pinagmulan. Sa gilid ng kalsada may tila basket na nakabalot ng kumot. Nang lapitan nila, biglang gumalaw ito. Ngunit nang buksan nila, walang laman kundi tubig na umaagos palabas. Sa kanila napagtanto, hindi iyon sanggol, kundi multo ng mga batang isinakripisyo. Ang mga turista, maging ang mga turista na hindi naman taga roon, ay may sariling karanasan. May isang grupo ng kabataan na dumaan sa tulay upang magpicture taking. Masaya sila, nagtatawanan. Ngunit sa litrato, may isa silang hindi kilalang bata na nakatayo sa likod nila. Nakangiti, ngunit walang mata. Nang muling tingnan ang paligid, wala namang ibang tao doon. Pagsasanib ng alamat at katotohanan. Marahil sasabihin ng iba na kathang-isip lamang ang lahat ng ito. Isang kwento upang takutin ang mga bata noon na huwag magpagabi sa lansangan. O baka naman gawa-gawang paninira laban sa rehimeng nagpatayo ng tulay. Ngunit kung totoo ngang lahat ng ito ay kasinungalingan, bakit napakaraming tao ang may kanya-kanyang karanasan? Mga kwento ng multo, ng iyak, ng mga aninong hindi maipaliwanag? Paglalakbay sa hating gabi. Ngayon isipin mo, ikaw mismo, nakasakay sa sasakyan, tatawid sa San Juanico Bridge sa hating gabi. Walang ibang dumaraan at tanging tunog ng makina lamang ang maririnig. Sa gitna ng katahimikan, biglang maririnig mo ang mahina at malungkot na pag-iyak. Una'y tila malayo, ngunit habang lumalapit ka, parang nasa mismong tabi ng bintana mo. Pipigilan mong lumingon, pero ramdam mong may malamig na presensya sa iyong likuran. Habang tumatakbo ang iyong sasakyan, makikita mo sa gilid ng iyong mata ang anino ng isang bata. Nakayuko, nakatayo sa tabi ng kalsada, ngunit kapag titingnan mo ng diretso, wala na. At sa iyong salamin may mahihinang kamay na dumadampi, nag-iiwan ng bakas ng tubig, kahit wala ka namang nadaan ng ulan. Epilogo, ang huling pagdaan. Isang gabi, may nagkwento na isang vlogger daw ang naglakbay upang personal na maranasan ang San Juanico Bridge. Ang balak niya ay mag-record ng video habang tumatawid upang patunayan kung totoo nga ba ang mga alamat. Nakasakay siya sa kanyang sasakyan, may kamera sa dashboard, at nagmamaneho mag-isa. Sa una, maayos ang lahat.
Tahimik ang paligid, maliban sa mahinang ugong ng makina. Ngunit habang papalapit siya sa gitna ng tulay, nagsimulang kumurap ang kanyang ilaw. Parang may humihila sa kuryente ng sasakyan. Naramdaman niya rin ang biglaang lamig na parang may nakaupong hindi nakikita sa kanyang likod. Pagtingin niya sa side mirror, muntik siyang mapahiyaw dahil may batang nakasakay sa likod na upuan. Basa ang buhok, puti ang balat, at nakatitig sa kanya gamit ang madidilim na mata. Nanginginig siyang huminto, mabilis na bumaba ng sasakyan at sumigaw ng dasal. Ngunit nang muli niyang silipin ang loob, wala nang laman ang sasakyan, akala niya ay tapos na. Ngunit nang siya'y tumingin sa gilid ng tulay, doon niya nakita ang mga kamay na tila sabay-sabay umaangat mula sa ilog. Daan-daan, humihingi ng tulong, lumalapit, at sa kanyang pandinig, sabay-sabay na iyak at sigaw ng mga bata ang pumuno sa hangin. Wala siyang nagawa kundi magdasal ng taimtim, at sa isang iglap, biglang tumigil ang lahat. Nawala ang mga kamay, nawala ang mga iyak, ang iniwan lamang ay ang malamig na katahimikan ng gabi. Nakaligtas siya, ngunit mula noon, hindi na siya muling bumalik. At ang kanyang video, nang suriin niya kinabukasan, wala rong makikita kundi itim na screen at mahihinang iyak ng mga bata sa background. Ang tanong. At ngayon, kaibigan, kapag dumaan ka sa San Juanico Bridge, isipin mong mabuti, baka may sumakay sa likod mo na hindi mo nakikita. Baka may mata na nakatingin mula sa tubig, at baka ang malamig na simoy ng hangin ay hindi simpleng hangin lang, kundi hininga ng mga kaluluwang nananatiling nakakulong sa sumpa ng tulay, ang San Juanico Bridge. Simbolo ba ito ng progreso at pag-ibig o isa itong dambuhalang monumento na itinayo sa ibabaw ng kasakiman, dugo at sumpa? Ikaw na ang humusga. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa Kuwento sa Dilim, i-like ang video na ito, i-ring ang notification bell, at i-share sa mga kakilala mong mahilig din sa mga kwentong katatakutan. Hanggang sa muli.